So, ito na nga, ito yung backstory. Meron kaming isa-surprise, actually yung buong Love Radio family, isa-surprise namin ng isang SG na sobrang tambalanista, sobrang kabisyo. Ngayon, para makuha namin yung element of surprise, kailangan may mga acting na magaganap at may mga script. So, ang script is, kinontak ng asawa ko itong si SG George Baladitan at sinabi sa kanya na merong project si Princess sa school kung saan kailangan mag-lunch siya with a community worker. Oh, ganon.
Oh.
Actually, si George nga, nag-message pa yan sa akin, kinakabahan siya, sana wala masyadong English na sabihin si Princess habang nag-lunch kami. <laughs> Iniisip niya pa ano-ano daw ang pag-uusapan nila, mga ganon. Hindi naman siya nag-alinlangan nung sinabi niya may project yung bata, nag-yes agad. Parang ang daling kausap.
Wow, ang daling kausap. Ganun talaga siya ano 'no, ka-generous sa ibang tao. Not in terms of ano, material things, pero yung heart niya, yung pag-offer ng kanyang sarili na kahit alam na natin na may trabaho siya, pero sige, dahil request ng bata sasamahan ko siya.
Yes. Oo. Correct.
Ako po si George Baladitan. 8 years na po ako isang security guard at simula po ako nung dumating ako dito sa Manila 2009, Love Radio po kagad pinapakinggan ko at isa po akong tambalanista since 2009.
Merry Christmas mga kabisyo! At ngayong araw na ito, pinagpasapasahan nga natin ang regalo at merong isang makakatanggap, di ba? Walang iba kundi isang masugid na tambalanista at kabisyo natin, security guard SG George Baladitan, and iso-surprise namin siya. Ito ba yun? Ito na, ito. Ito na, ito na, ito na. Surprise! Surprise! <laughs>
Diyan
Yes, I am hopeful for today. Take this music and use it. Let it.
ka ba nakatira?
Ah!
Diyan ka ba?
Hi, George! <laughs> Surprise! Merry Christmas!
Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Ay, sir Chris.
Merry Christmas!
<laughs> Akala mo si Princess, ano? <laughs> Nanginginig na naman siya.
Ba't ka nanginginig? Ano, gutom ka ba?
Oo, kasi sabi ko magla-lunch sila ni Princess
Gutom ka ba?
Oo nga eh.
eh. Oh, di ba?
Ay, salamat sa pagbisita sa akin.
<laughs>
O, iabot mo na ang ating
Kunin natin tong ano, kape para sa'yo.
kape.
O, meron kaming gift para sa'yo para lagi ka talaga nakatutok sa Love Radio.
<laughs>
Opo, thank you po ah. Salamat.
Oh, George
<laughs> Na-surprise.
Nagulat ako sa'yo.
Baladitan! <laughs>
Nanginginig. <laughs> Oo.
Nasobrahan po siya sa kape kaya siya nanginginig.
Oo. <laughs>
Pero hindi, overwhelmed siya ng ano, overjoy.
Salamat po.
Happy ka?
Hala, sobra.
<laughs>
Akala ko talaga sila Sir Henry.
<laughs>
Actually, kanina dumaan na kami dito eh. Tapos <laughs> yun, di ba?
Baka sana kita ko sa gilid.
Happy ka sa surprise.
Salamat dito sobra.
Oh, nag-iisip kasi kami ng ano, ng gagawin for Christmas. Gusto namin meron kaming kabisyo na paligayahin.
Ah, okay po.
Kaya pinaligaya ka namin. Pero syempre hindi lang yan. Baka sabihin mo, binigyan ka lang namin ng kape.
Baka sabihin mo laman yan, 3-in-1 coffee lang yan, di ba?
Meron. Oh. <laughs> Ayan.
Hindi 3-in-1 coffee ang laman yan dahil ang tunay na regalo namin sa'yo ay pagmamahal.
Yan.
<laughs>
Pagmamahal, pag-ibig at pang-unawa. Charot, di ba? Di,
Yan.
Salamat.
meron kaming special na grocery for you.
Ay, thank you po.
Ayan. Para naman na mas happy.
Mas happy ang Christmas.
Yung mga pinili naming items, yung para hindi ka makatulog sa duty mo, mga ganyan. So, rugby.
Yan, yan.
<laughs>
<laughs> Pintura, gano'n.
Pintura.
Thinner.
Yan, yan. <laughs> Barnis, yan. Yon, ayan. Bibigay namin yan sa'yo.
Salamat, ma'am.
Nagulat ka ba? Bigla kaming dumaan.
Oo, nagulat ako.
<laughs> Nanginginig pa sa'yo. <laughs> O, eto na. Halika na. Merry Christmas!
And ang aming gift ay Merry Christmas!
Salamat po.
Merry Christmas to you! Tada!
Charan!
Nung nakita ko po yung Tambalan, na-surprise po ako kasi hindi ko po talaga ine-expect na pupunta po sila dito sa pwesto ko. At na-overwhelm po ako kasi binigyan po nila ako ng regalo at the same time. Tsaka ako po kasi mag-isa dito sa amin eh. Ako lang mag-isa dito sa amin kaya independent ako dito sa Manila. Yun lang po. Sobrang saya ko po nakita ko ulit yung Tambalanista, si Sir Chris tsaka si Ma'am Emmy. Ang message ko po sa Tambalan, sana po magtagal pa po kayo sa station ng matagal na matagal at nagpapasalamat po ako kasi stress reliever po kayo sa akin. Pinapatawa niyo po ako sa bawat pakikinig ko po sa inyo every 8 o'clock, 9 o'clock. Pinapatawa niyo ako at sana po bigyan pa po kayo ng mahabang-mahabang buhay. God bless po sa family niyo. At sa Love Radio naman po, patuloy, masaya din po ako palagi sa nakikinig po ako sa Love Radio. Yun lang po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Tambalanista here since 2009.
Love Radio.
Kasi ang alam, di alam ng mga boss kasi, matikas, maskulado.
Secret. Ah, baka alam ng amo. Oo.
Tapos nung nalamang mapapanood tong video na to, di ba, nagtitili na para may dumaang 10 ipis sa harap mo.
Oy. <laughs> May <laughs>